Ayan, pagkatapos natin i-isolate ang uh, De La Paz sa barangay, uh, sorry, sa City of San Pedro, nilagyan ho natin ng uh, sheet pile, tapos may mga tinambak ho tayo para yung kung mag-pump man tayo, hindi ho iikot lang ang tubig at babalik din sa pinagpampa natin. No? So, pagkatapos, sinecure yan hanggang dulo ho yan. Kaya medyo nagtagal din ho tayo. Pagkatapos, itong pump na ito ay uh, ginaya lang ho natin sa Thailand. No? Baka naman maanuhan pa tayo. Ginaya lang ho natin at uh, in-improve pa ho natin na, na para sa atin. Tatlo ho, tatlo yan, dalawa pa lang ho nakikita nyo, bukas ho ang dating ng isa. At uh, ito po ay uh, may awa po ang Diyos, no? Sana ay uh, makasolve sa problema sa De La Paz, sa San Josep, at sa Canlalay, portion ng Canlalay. Pero hindi ho kasama dito ang San Isidro. Ang San Isidro, kung suswertehin, bukas ho, gagamitin ho natin itong maliit, ililipat natin sa San Isidro. Pero ang tingin ko, minimum of one week. Tinag- nagtutuso kami yan eh. Minimum of one week bago ho natin may awa ang Diyos. So again, hindi ho tayo sigurado sigurado talagang yung lahat ho ng leak na pwedeng pagdaanan ng tubig ay uh, sinasarahan po ho natin. So gusto namin malaman, magkomento kayo kung, kung bumababa na ho ang tubig. Siguro we're giving it mga two to three hours bago maramdaman yung pagbabago, no? So, ayun. At uh, sana ho, tama ito. Tapos, ang, mal ang Malaban ho, inaayos din po namin siyempre. Hindi pwedeng pabayaan ng barangay ko. Salamat po.
Okay, magandang umaga po sa ating mga kababayan dito sa Barangay De La Paz. At nandito po kasama natin ating mahal na Congressman Arman Dimaguila, Consi Jedy Alatit at Bokal Jiggsy Picaña. Nandito na po yung isang uh, uh, paraan at sinusubukan na po natin to pump out yung water po na manggagaling po sa atin sa Barangay De La Paz. Uh, sana maging successful po at alam naman po namin ito, mag-successful na, nakita na po namin yung uh, konti, nag-start pa lang kami, nakita na natin, gumagalaw na, nakita natin nagpa-pump out yung mga water galing sa ating bahaan at sana magtuloy-tuloy at maging okay po. At syempre, una-una, maraming maraming salamat kay Congressman Arman Dimaguila. Siya po ang nag-donate itong ating uh, mga pumper na nandito po ngayon na gumagana. At syempre, uh, katulong po ang ating mga kaminero sa panguna ni uh, Pres Etol, ni Kapitan Jude, ni Paring Ai, at saka ni Paring Ron Roscain, ang ating C D R M O head. Uh, sa ating po mga kababayan, patuloy na po tayo magdasal at sana maging successful po ito para mawala na po ang tubig dito sa atin sa Barangay De La Paz. Muli, uh, magandang umaga, maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.
Ayun, uh, mag magandang umaga po, Barangay De La Paz. Boss Geng, good morning. At uh, ito na nga po yung pinakihintay natin. Nagsimula na po ngayong uh, umaga, alas sais na umaga, ang uh, uh, proyekto po ng inyong uh, pinamamahal na Congressman Arman Dimaguila, uh, Mayor Gel Alonte, Vice Mayor Dada, at ang buong Sangguniang Panlungsod. Uh, sana, sana uh, lahat po tayo magdasal, manampalataya, maniwala na itong bagay na ito ay uh, malaking malaking bagay na may tutulong po sa ating barangay, lalo, lalo po sa mga lubog sa baha. At higit sa lahat, uh, samahan nyo kami mga kababaryo ko. Alam ko, tatlong buwan na tayo nagtitiis sa baha. Samahan nyo kaming uh, magdasal na may magbago at malaki pagbago po sa ating lugar dahil po sa mga ganitong pamamaraan. Ipagpapatuloy po natin to ng uh, mula ngayon at sa mga darating pang araw. Tignan natin kung malaki magbabago. Pag malaki po nagbago, uh, tuloy-tuloy po natin to na gagawin para po mawala na po ang baha sa ating mga lugar. Thank you.